Ay! Whew. Eh, tatik. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no? Nako. <laughs> Araw ng Tuesday ngayon, mga kainags, ano? November twenty-one, twenty twenty-three. At yung panahon natin ngayon, makulimlim, hindi nakalabas si Haring Araw. Ayun siya, nandoon siya. Oh. Natatakpan ng mga makakapal na ulap at maiitim. Yan. So si Mahal na Reyna, kung napapansin nyo mga kainags, no? Wala, hindi ko kasama si Mahal na Reyna ngayon kasi uh, nagpamasahe siya, nagpamassage. So hinatid muna natin siya doon sa masahista niya para ma-relax yung kanyang katawan. Habang hinihintay natin si Mahal na Reyna, kasi tatawag yung pagkatapos ng massage niya. Gala-gala muna tayo rito. Halos sa uh, four weeks na ng November, November twenty-one, twenty twenty-three. Ay wala pa ring snow kung napapansin nyo. O, di ba? Wala pa ring snow, kaya masarap maglakad, masarap gumala. Samantalahin natin habang wala pang snow, hindi pa madulas ang mga daan. Samantalahin natin lumabas tayo. Magala-gala. Kahit na wala tayong pera, importante mag-enjoy tayo sa araw-araw. Di ba? Good vibes, smile, masaya, happy. Yan, walang kabaray, kabayaran yan mga kainags, ano? Yan ang talagang tunay na kaligayahan. Ayan, oh. Oh, cannabis. Sa mga hindi nakakaalam yung cannabis na yan, mga marijuana yan, ano? Mga, mga nagtitinda ng marijuana. So dalawang linggo, mga kainags, ano? Dalawang linggo na lang. Naku po, Panginoon. Dalawang linggo na lang. Magmula ngayong araw na to, Tuesday, nasa Pilipinas na ako. Ah, hindi pala, babiyahe, babiyahe pala ako papuntang Pilipinas. So dalawang linggo na lang. Nako, muli kong masisilayan ang ganda ng Pilipinas. Babalik at babalik ka rin kung saan ka nanggaling. Yan. <laughs> Paligid natin, napakaganda. Kasing gwapo ng inyong lingkod. Hindi mahangin ngayon, ano? Although mahangin ako, yan. <laughs> Hindi mahangin ang ating weather ngayon. Etong GoPro twelve na ginagamit natin, napakaganda pala ng mga features nito. Yung stabilizer niya, yung stabilize niya, kahit na magbalibaligtad. Ayun, tingnan mo, binabal-, tinit-, binabaligtad ko yung GoPro mga kainags, ano? Tinatagilid ko yan, tagilid yan, no? So hindi ko pa na-check, pero sabi dun sa review, maganda raw to yung stabilizer niya. Parang steady pa rin. Gumagalaw man pero konti lang. So mala-, malalaman natin yun mamaya. Para din dun, dun sa mga gustong malaman ang isa sa mga features ng stabilizer nitong GoPro twelve. At tapos sasabi nila pagka madilim daw, halimbawa katulad ngayon madilim ang weather, meron ka lang pipindutin dito, no, parang H D R or L O G, L O G, para yung, yung dilim ay magiging maliwanag. Yan, ganun daw. So marami, marami option. Pero ako hindi ko na ginawa ang ganun para syempre Malaman nyo talaga yung tunay na totoong ano, one hundred percent na kulay ng kapaligiran natin, ganyan. Ah, proud na proud akong ipakita tong GoPro twelve ko kasi on top to, you know? Pinaka-latest nila, kaya syempre dagdag pogi points na naman sa atin tong GoPro twelve pag nakita ng mga nakakasabay natin, nakakasalubong natin, mga kainags, ano? Yan, mga nakatingin yung mga mga ano dyan, mga nasa drive-thru, nakikita nila yan, GoPro twelve, mga kainags. Sabi nila, ang gwapo nung may hawak nung ano, nung GoPro twelve, oh. Syempre, dagdag pogi points yan eh. Dagdag yabang, yo. <laughs> Tawid muna tayo. Tawid muna tayo mga kainags, sandali lang. Salamat. Yan. Woo. Bah, pambihira naman oh. Eto na naman ako, lumampas na naman ako, nandun yung Tim Hortons eh. Ikot na lang tayo. <laughs> Hindi, pinakita ko lang yung GoPro twelve ko doon sa ano, sa harapan nating sasakyan. Siyempre, konting yabang mga kainags, ano, ay, ipagyabang natin tong GoPro twelve habang bago pa, habang latest pa. Kasi pag dumating na yung GoPro thirteen eh, wala na. Wala na to, siyempre habang bago pa, mainit-init pa. Pagyabang na natin. Konting yabang. Yeah. <laughs> Good vibes lang mga kainags, good vibes lang. So, by the way, may mga nare-receive akong comment mga kainags sa inyo, no? May mga nabasa akong comments. Kasi meron tayong isang uh, kababayan na taga San Jose Occidental Mindoro din pala na vlogger dito sa Calgary, no? Alberta, Canada. Siyempre kilala nyo si Alwin and Emma. Yan. So, <laughs> kababayan ko pala sila. Grabe, ano. Although narinig ko na rin dati nung uh, nanood ako ng vlog, siguro almost a year na kay Alwin. Sabi niya eh, narinig ko sa kanya, sabi niya, kababayan ko pala si Inags. So yun, parang, pero nung time na yun, hindi ko alam na, kasi ang Mindoro, mga kainags, ano, Mindoro, dalawa yan eh, nahahati sa dalawa yan, ano. Isang uh, Occidental, isang Oriental. So, kasi, may, syempre, hindi ko alam kung saan siya doon. Uh, kasi ako taga, ano, Occidental ako mga kainags, ano, Occidental ako nakatira, San Jose Occidental Mindoro. So hindi ko alam kung saan siya sa Mindoro kasi nga syempre dalawa yun, hati sa dalawa, no. So ito na lang nung kasi nung umuwi nga siya sa ano, kasi nasa nasa San Jose Occidental Mindoro si Alwin, ano. Kung saan niyo nakikita na si Alwin ngayon sa mga vlogs niya. Taga doon din ako mga kainags. Yung mga pinupuntahan ni Alwin, alam ko yon. Napuntahan ko na rin yun nung bata. Siyempre nung bata ako, no. Although doon ko lang din nalaman na uh, mas bata pala sa akin si Alwin, ano. Kasi yung ate ni Alwin mga kainags ay kaklase ko. <laughs> Kabatch ko. Kabatch ko talaga nung high school kami, ano. Yan, <laughs> naalala ko. Uh, naging kaklase ko siya sa Divine Word College way back in nineteen eighties. Kung hindi ako nagkakamali, naging kaklase ko yung ate niya uh, nineteen eighty-seven to nineteen eighty-eight, no? Second year high school. Yan. Kasi nung araw mga kainags, ano, nung elementary kasi, ang binabase sa grade. Halimbawa, mababa yung grades mo, doon ka sa Row four. Kaya nga nauso yung Row four, di ba? Row four, ganon. Row four, yun yung mga Siyempre, row four. <laughs> May, alam niyo na yun, ayoko magsalita, baka mamaya may masaktan tayo, no. Row four ako, katulad ako, row four ako kasi bagay ako sa row four eh. Row four kasi ano, ako ah, bugok kasi, bugok. <laughs> Laging, laging ano eh, ang passing grade seventy-five, di ba? Eh lagi ako nasa mga siguro mga seventy, ganyan, ganyan. <laughs> seventy, seventy-two, yan. Kaya doon ako napunta sa row four. Ako yun mga kainags, ha. Ayoko na magsalita ng, sa iba. Eh tapos sa uh, yung row, yung row, row, ano, row one, yun, first row yan, first row, di ba? First row yan, mga matatalino. Tapos uh, second row, medyo matatalino. Third row, medyo nahahati na, no? Sa medyo ano, yun na yun, medyo bugok, medyo matalino, yan. <laughs> So, good vibes lang tayo mga kainags, ha. Tapos, uh, yun na nga, <clears throat> nung second year na, anong high school naman, iba naman yung high school kasi nung high school parang ano yun, no, alphabetical. Alphabetical. So kasi yung ate ni Alwin, si Glides, no? Glides, yan, Glides. Baka nanood ka, Glides, ha? Shout out sa'yo. Tsaka kay Alwin. Ah, uh, nasa likuran ako nung ate ni ano, ni Alwin, ni Glides, si Glides, si Glides nga. Kasi ano siya, yung last name niya nagsisimula sa letter A. Ako naman I. So nagkataon, nasa, nasa ano niya ako, nasa likuran niya ako. Eh nung high school mga kainags, sabi ko nga sa inyo eh, nakagraduate nga tayo ng elementary, wala tayong alam eh, no? <laughs> Ang alam lang natin puro laro, text, Jolens, trompo, yan mga patentero, yan yung mga laro nung araw sa probinsya mga kainags, ano? Yung eskwela, kaya lang naman kami, ako, kaya lang naman ako pumapasok sa eskwela, hindi mag-aral eh. Yung laro, recess, yan ang paborito ko talaga. <laughs> Kaya ito tingnan nyo, bugok ang hayop. <laughs> So yun nga kainags, ano, ah, yung ate ni ano ni Alvin. Diyan ako lagi nangungopia. O yan oh, hindi alam si hanggang ngayon siguro hindi alam ni ano no ni Glides, no, na nangungopia ako sa kanya nung araw. <laughs> Kasi nga eh, syempre ako matangkad ako, di ba? Matangkad ako mga kainags. Doon sa mga hindi nakakaalam, no, six footer po ako, no, six flat. Pag nakasapatos mga six, siguro six and a half or six one ganyan. Talagang ano kasi ano eh, matangkad nga parang giraffe, di ba yung leeg? Gumaganon ako, dumudungaw ako mga kainags. Ano? Nakakapasa ako dahil sa pangungopia. <laughs> Yan, totoo yun mga kainags, ano? Yan. So pero nung ano mga kainags, ano, pero nung nag-college na, doon ako nagsisi. Doon ko na-realize lahat yung bakit hindi ako nag-aral. Pero maganda nga dumating sa akin yung time na yun, ano, yung na-realize ko yung time na bakit hindi ako nag-aral. Doon ko talaga na-realize. Doon ako natauhan nung nag-college na. Kasi iba yung college mga kainags, ano. Hindi siya katulad ng high school tsaka elementary na yung mga kaklase mo sila pa rin sa lahat ng subject, subject kaklase mo pa rin. Pero nung college kasi iba-iba ng kaklase mo, iba-iba ng teacher mo, ganun. So napakahirap ng mangopya talagang Kailangan mo na talagang ano, mag-aral. Ako kasi may pangarap ako na ano, no, na makatapos na nung time na yon. Gusto ko na magtapos ng college, ganun. So sa madaling salita, doon na pumasok yung aking uh, interest sa pag-aaral nung college na ako. Kasi namumulat na ako sa katotohanan eh, no? Namumulat na ako sa tunay na buhay na kapag hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral, mahihirapan ako makapaghanap ng trabaho. Alam niyo yun, nandun na yung, yung curiosity. Nandun na rin yung takot minsan. Kasi ayoko na maranasan yung hirap na naranasan ko nung bata ako. Ayoko habang sa pagtanda ko mahirap pa rin. Gusto ko kailangan makapagtapos ng pag-aaral habang kaya pa akong pag-aralin ng mga magulang ko, ganun. Although nung college naman mga kainags, ano, <clears throat> uh, malaking tulong sa akin yung ano, yung nagtrabaho ako sa McDonald's. Ang laki ng tulong nun. Malaking tulong. Tsaka syempre, meron ding nag-alaga sa akin, no? Meron ding kumupkup sa akin nun, yung mga relatives ng father ko, father side ko. Talagang kinupkup nila ako, nakitira ako sa kanila. Kaya maraming maraming salamat sa kanila. Hindi hindi ko kayo makakalimutan. Yan, alam niyo na kung sino kayo, kung sakaling nanonood man kayo. Thank you. Maraming maraming salamat sa inyo. Utang na loob ko at utang ng family ko. Kung ano man ang meron kami ngayon, kasi kayo yung naging stepping stone namin. Yan, mga taga Laguna sila, no? Balak ko nga na bisitahin din sila sa pag-uwi ko, kaya lang talagang yung time mga kainags, ano, time. Time may medyo, pero titignan ko kung magagawan ko ng paraan. Ayoko muna magsalita ngayon. So yun na nga. Saan nga tayo? Yun na nga mga kainags, ano. Tapos yun na nga, uh, doon na ako nagsisi. So pero sabi ko hindi pa huli ang lahat, kailangan mag-aral ako. Doon ako nagseryoso na mag-aral mga kainags, ano. Dati kasi nung high school ako, kahit na anong gawin kong pag-aaral, walang pumapasok sa ulo ko eh. No? Meron man pumapasok pero kailangan talaga idikdik ko talaga sa ulo ko para pumasok. Pero nung college na ako, pagka gusto mo talaga yung isang bagay mga kainags, ano, gusto mo matutunan, magiging madali, eh, no? Yung mahirap magiging madali eh. Talagang, kasi gusto mo eh, no? Interesado ka eh. Tsaka desidido ka na talaga eh, no? So kaya kahit papaano mga kainags, ano, ah, uh, nagkaroon naman ng laman ng utak ko. <laughs> Hindi lang puro kalokohan mga kainags, ano. So at least kahit papaano, ano kumbaga parang yung mga puwang sa ulo, sa utak ko, sa ulo ko, napunan din kahit papaano. Hindi man one hundred percent, pero napunan. Napunan din, napunan kahit papaano. Kaya nga syempre, di ba sabi ko nga sa inyo, kaya nga kahit papaano eh, nakahabol tayo kumbaga, sabihin natin nakahabol tayo sa finish line. Yun. Kaya kayo ulo, ulo ko ngayon, merong laman yan kahit konti mga kainags, ano. <laughs> <laughs> So anyway, so yan, excited na ako makauwi ng San Jose Occidental Mindoro. At syempre, excited na excited na ako makita yung nanay ko, syempre, di ba? So pagdating ko sa Mindoro, eighty-one years old na siya. Syempre mga kainags, ano? Uh, gusto ko yakapin yung nanay ko, gusto ko siyang ipasyal, alam niyo yun. Syempre, darating din tayo sa sa mga time na ganyan, ano, tatanda rin tayo. Kaya pero syempre habang ngayon, buhay pa yung mga magulang natin, gusto kong ipadama sa nanay ko syempre na yung presence ko, diba? Yung ibig sabihin present, yung present, yung presence ko, yung magkikita kami, lahat ng mga gusto kong gawin na, nay, tara nay, sama ka sa akin, kain tayo dyan, punta tayo dyan, o, di ba? Lahat yung gagawin ko mga kainags, yung isang buwan na bakasyon ko dyan sa Pilipinas talagang susulitin ko para sa nanay ko at higit sa lahat sa mga kapatid ko mga kainags. Naku, magkikita kami, magre-reunion, nako grabe. So teka muna, mukhang may tumatawag na, tumatawag na si Mahal na Reyna. Sandali lang mga kainags ha, nawili ako sa pagkikwento. Hello.
Punta ka na dito.
Tapos ka na?
Oo.
O sige, sige, punta na ako dyan. O tara.
Nakatulog ako ah.
Sarap.
Sarap. Natanggal ang
Ayos. O tara. Alright. Ano, pakiramdam, Hel? Yan, bili ulit tayo ng ano, soup. Higop tayo ng mainit na soup. Ano yung order mo? Ano to? Wow, sarap nito ah. Ensaymada. O ayan, sige. Sarap yan. Pahingi ako niyan ah. Thank you. Nako, sarap mga kainags. Sarap humigop nito. Nako. Mano? Tara, hinintay lang natin yung sesame balls natin na order. Boy, thank you. Mapahawak. Thank you. Yan, so tara na mga kainags, oh. So yan, dito kami lagi bumibili mga kainags, no? Kasi masarap yung ano nila rito. Masarap yung itong soup nila. Mura na, pero masarap. Kaya hindi namin makakalimut-kalimutan yung lasa nito, no, yung order namin. So pag napunta kayo rito, orderin nyo yung number one. Yung ha Bon Bue. Tapos sa uh, piliin nyo yung tin rice, yung tin noodles. Sarap. Masarap ang lasa.
Hop. Tapos yung kung natatandaan nyo mga kainags, ano, di ba dati naghahanap ako ng pasalubong sa mga kapatid ko. So napag-isip-isip ko na lang, ipapasalubong ko na lang sa kanila yung ano, yung mga fish oil tsaka glucosamine, yung pwede nating mabili sa Costco. Kasi yung hinahanap nilang fish oil tsaka glucosamine, yung dito talaga sa Canada. Yung mga natikman nila, na nila dati. Masiyang sila doon, kaya sabi ko yun na lang ipapasalubong ko sa kanila. Kasi nakausap ko yung nanay ko, sabi nung nanay ko sa akin, uh, kinontak daw siya ng mga kapatid ko na sabi ng mga kapatid ko na sabihin sa akin na mas gusto na lang daw nilang ipadala ko or ipasalubong ko sa kanila mga fish oil or yung tsaka yung glucosamine. Si Mahal na Reyna mga kainags, ano, ngayon, ngayon lang siya magsha-shopping sa ano kasi may pasok siya nung ano eh, nung nakaraang ano no, uh, araw. Ngayon pa lang siya mag ano, <laughs> magtitingin-tingin ng kanyang mabibili no, araw ng Tuesday. Isang araw lang kasi ang day off niya eh. Tapos sa sa twenty-four, Black Friday, may pasok din siya. Hindi rin siya makapag ano no. Pero na-extend naman yung ano eh, na-extend naman yung Black Friday no ng ilang linggo pa. Yan, uy, Paskong Pasko na oh. Wow, grabe. So tara, tingin muna tayo mga kainags ano. Tingin tayo na mabibili natin. Itong ano na to mga kainags, ano, type ko to eh. Oh. Ayan oh, magaang lang siya eh. Tsaka yung kulay niya no, maganda. Ayan oh. Ito yung mga type ko na winter jacket eh. Tsaka itong isa oh. To, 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 to. Meron din dito ito, to, to, kulay green mga kainags ano. Yan oh, large. Ganyan ang gusto ko. Manip, ano lang to no, manipis. Tapos sa magaang, magaang siya. Ayan oh. Magaang siya, hindi siya mahirap dalhin ano, hindi siya mahirap suotin. Very comfortable ano, suotin. Ganon din tong isa. Bali presyo nito fifty dollars. Itong isa, itong isa nasa sixty dollars yan, ayan oh, sixty dollars ano. Ayan. Kaya lang wala pa tayong <laughs> budget ngayon ano. Kaya hanggang tingin na lang. Pero kung sa atin to, mabibili natin yan talaga. Kung para sa atin yan. Diyan lang muna yan. Tingnan natin next week. Kung nandiyan pa rin, bilhin na natin. Hindi natin pwedeng uh, uh, magdesisyon kaagad no, na utangin or bilhin. Kailangan muna natin mag-isip-isip. Hindi pa naman natin priority yan eh. Ah, iniwan ko si Mahal na Reyna doon sa ano, sa Winners mga kainags ano. Kasi alam niyo naman matagal mamili yung <laughs> matagal mamili yun eh. Kaya ang ginawa ko, iniwan ko siya doon. Pumunta ako ng Best Buy, pumunta ako ng Home Depot. Yan, nagliwaliw muna ako para hindi ako mainip. Pero sabi ko naman sa kanya, tawagan niya na lang ako pagka tapos na siya mamili, mag-shopping. Yan. Ay, ito, ito na pala siya. Oh. So ngayon mga kainags, ano, ano oras na ba ngayon? Ngayon ay uh, uh, three eleven ano? Nako. Alas tres onse ng umaga ay ng hapon. Ayan, kung napapansin nyo, ayan oh. three twelve na ng hapon ano. Yung ano, yung ilaw mga kainags, kung napapansin nyo, no, nakailaw na no, masyadong maaga yan oh. Mga poste ng ilaw, di ba? Ayan, mga poste ng ilaw, oh, grabe.
Hanggang doon, ano. At saka yung ano, at saka yung kalangitan, nakakatakot. Kasi alam niyo yung parang, ano siya, madilim talaga siya na parang uulan. Naku, baka bumagsak ng snow mamaya, no? Pero chinek ko naman sa weather forecast, wala namang snow. Uh, hindi ko pa na-check hanggang sa susunod na linggo, no? Ayun, grabe, alas tres pa lang, parang lungkot-lungkot ng day off, eh, no? Pero anyway, hindi tayo papayag na syempre magiging malungkot ang day off natin. Day off natin yan, kailangan magsaya tayo kahit anong klaseng weather meron tayo ngayon, ano? Pupunta muna kami sa ano, sa car wash ngayon kasi kung napapansin nyo, uh, papalinisan muna namin tong sasakyan natin, ano? Para ano, bago mag-winter, eh, makatikim ng paligo. Yan. Ay, ano? Marami ka na shopping, mahal na Reyna? Wala?
Medyas lang. Nawawala yung medyas ko lagi.
Ano mawala? Eh, baka may kumukuha.
Ay, malamang.
Eh, sino bang kukuha? Kundi mga presisita. So tara. Ah. Yan, so linisan na natin sasakyan natin, ano? Sarado lang muna natin tong ano. Ayan. Yun. Kailangan natin gumamit ng credit card. Para dyan, oh. Oh, ayos na, malinis na. Bagong paligo. Yan, habang mura pa to mga kainags, five dollars, ano. Kuha na tayo nitong asin. Yan, malaki may tutulong nito sa winter, no? Yan, Windsor. Para doon sa mga hindi nakakaalam, tutunawin ito yung mga snow na matitigas. Yan, no? Kaya kailangan natin to kasi pag winter na mas, masyado nang mahal to mga kainags. Kaya habang mura pa, kunin na natin. Kuha tayo isa. Yan, although meron pa naman tayong extra doon sa bahay. Maganda yung marami ka ng gantong extra. Ah, kuha muna tayo na. Uh, cart. Ma! Ma! Let's go. Ito na, oh. Nakuha ko na, oh. Ah.
Tara na, kumain.
Ano?
Walang itlog.
Itlog? Meron ako dito dalawa. Ha?
Itlog mo bugok.
<laughs> May dalawa pa tayong itlog doon. Dalawang tray.
Dalawang tray.
Oo.
Baka bugok na rin.
Hindi ah. Bira. <laughs> Bastos. Kuha ko isa. Isang tray. <laughs> Pambihira. Double check natin yung itlog na kukunin natin. Yan, lahat gumagalaw. Kasi minsan, nakadikit to mga kainags, ano? Sayang naman kung hindi na natin maluluto. Make sure ayos lahat. Ha? Ano hindi mo na kaya? Ha, sige na. Bilisan mo tumakbo sa ano. Baka lumabas na yan. <laughs> Nahiya si Mahal na Reyna, no? Nawa-washroom mga kainags, ano? Pambihira. <laughs> Yan, so hanggang dito na lang yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat, ano? Kita tayo sa sunod na vlog, ha? Hanggang sa muli.